Dito lang, gilid lang, gilid lang. Hi guys, good morning. For today's vlog, nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Makikiisa tayo sa Kabakahan Festival na kung saan makikita mo dito ang lalaki ng baka. Ipakita mo nga yung mga baka. Kaya naman, tinuduhan ko na rin yung outfit natin. Anong bang tawag dito sa outfit na to? Cowboy attire. So, ito yung mga sasakyan ko mamaya. Tapos, ano to, kambing? Baka rin to. So, ayan, pwede rin dito sumakay mamaya. Ito ang gagamitin nating sasakyan mamaya. Hi po. Parang gusto ko sumakay dito, malayo. Dito, dito, dito. Ang laki ng itlog. <laughs> Hi guys, punta na tayo sa float natin. Malaki ang baka rito. Let's go! Sakay na! Ito yung float natin dito ngayon guys ng Vendors. Ayan po, float ng Vendors. Vendors Party List. Happy Fiesta! Happy Kabakahan Festival!
Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List lang. Ano ang kahit naglalako kayo, pero balot ang chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa karne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List.
Pasok doon.
Ng Pilipino, may boses din tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Sa Vendors Party List na. Lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Sa Kongreso, tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na. Party List. Sa lahat vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party List.
La, damit!
Party List. Ang Natin sa Kongreso.
Ayun, damit.
Ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino. Kakampi natin lahat. Doon! Na magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to.
Sa lahat Hey!
ng vendors. Vendors Party List.
Hey!
Ng
Hello. Hey!
Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, bigay ng maraming sa barangay, tulong sa maninda, sa puhunan aagapay, may proteksyong aasahan. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list
Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat.
ng Pilipino.
And happy Kabakahan Festival.
Pino.
Sumayaw muna kayo, bigyan ko kayo ng damit. Sa pagalingan ng sayaw, may damit. Sige. Sayaw muna, sayaw. Sayaw muna, yan. Vendors Party List. Sayaw muna ng Vendors Party List. Bigyan ko kayo damit. Sayaw muna.
Sa lahat ng vendors ng Pilipino, may
Sayaw muna. Yung pinakamagaling, bigyan ko ng damit. Pinakamagaling sumayaw.
Vendors Party List.
Yung gano'n, no?
Natin sa Kongreso.
Ganon.
Sa Vendors Party List.
Dito po si Congresswoman Tita Malou Lipana.
Vendors Party List.
Vendors Party List po, Vendors Party List. Ayan. Happy Fiesta Kabakahan Festival.
Vendors Party List.
Ako po si Diwata Pares. At siyempre, kami po ang Vendors Party List. Kami po ang magiging boses ng bawat maninindang Pilipino. Kasama natin si Congresswoman Tita Malou Lipana, ang magiging boses po sa lahat po ng maninindang Pilipino. Huwag niyong kalilimutan ang Vendors Party List.
Sa barangay, tulong sa
Ayan po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ang Vendors Party List na magiging boses ng bawat maninindang Pilipino.
iyo ang
Hello po. Kasama po natin ngayon ang founding chairman ng Vendors Party List. Walang iba kundi si Congresswoman Tita Malou Lipana. Siya po ang magiging boses ng bawat maninindang Pilipino.
Ang tinda nyo kahit naglalako kayo, Penoy balot at chicharon.
Ayan, ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Hello po. Sa likod, sa likod.
Ang Vendors Party List na
Ayan, magandang umaga po once again. Kami po ang Vendors Party List. Mag-Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.
sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino.
Ayan, magandang umaga po, Padre Garcia. Magpapakilala lamang po kami sa inyo. Ako po si Heart Evangelista Charing.
Kami po ang Vendors Party List. My name is Diwata Pares at syempre, kasama natin ngayon ang magiging boses at magiging kakampi ng bawat maninindang Pilipino. Nandito ngayon si Congresswoman Tita Malou Lipana. Dito lang, gilid lang, gilid lang. Gilid lang, gilid lang, gilid. Yeah. Tabi lang, tabi lang, tabi lang, tabi lang. Tabi lang, tabi lang. Abay! Gilid lang, gilid lang, gilid lang. Gilid lang, gilid lang. Ayan guys, ito na nga, matatapos ng ating motorcade dito sa Padre Garcia na kung saan napakasaya, napakaraming tao. So after dito, tutulak na naman tayo ng Pampanga kasi magbubukas ngayon ng Diwata Pares Overload doon sa San Fernando, Pampanga.
Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.
Kaya naman maraming salamat sa lahat ng nakisaya dito sa Padre Garcia, dito po sa inyong Kabakahan Festival na kung saan isa kami sa mga napili na naimbitahan dito para maging kasama din sa parade. At siyempre ang laki ng baka natin. Parade kasi dito ng Kabakahan Festival, so kailangan may litson na baka dito. So kasama kami, kaya maraming salamat sa mga tao nandito, kay Mayora, maraming salamat. At syempre, nakasabay natin dito sila Senador Bato de la Rosa at saka yung iba pang mga politiko. Kaya naman maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po sa inyo.
1 inch is equal to 2.54 centimeters.
Bye-bye!